Puti.
Eh! Wala.
Ano ito?
Hmm, ganda ang size.
Hmm? Manuel.
Balik natin. Balik pa yun.
Sarang mo siya. Ba't siya buhay sa alat yan, ah? Ito may bukas. Hindi ah.
Oy, ibang klase.
Ano? Kita mo na?
You know, tanggalin mo.
May ano, spot spot.
Yung tigrihan.
Hmm.
Ito pa mo. Para hindi.
Hmm? Sa loob siya, sa loob.
Ano? Ibang klase oh.
Tigrihan pala to.
Spotted.
Ay, mababaw lang pala eh.
Oh. You know, dead, liit.
Oo, maliit.
Dami sana kanina, puro bukag lang eh.
Mga itlog.
Seasons nila ng ano.
Hmm. Sayang yun. Look, daming anakin pa yun.
Kuya. Eh. Meron to, Dads. You know? Dads, oh.
Ah, kita na.
Ilabas na.
Kita na, kita na. Zero.
You know?
Laki.
Laki.
May bukag.
Wala sana bukag.
Natin mo nga. Wala.
Wala siguro. Hmm.
Ah, wala.
Ah, wala bukag.
Wala, wala. Barat pa mo.
Wala na.
Ah.
Wala. Ayos.
Nga, ipi-ipitin mo dyan.
Ha?
Masakit din manipit eh. Oh, yun. Hindi rin siya magkagat, no?
Hmm. Kanya, tigas man to.
Kagat na! Hmm. Tapang.
Kapag nga nagabalintang yung Brad.
Kaya nga eh.
Kaya niya ikot ang katawan niya.
Buklakas-lakas. Darubot ah.
Uy!
Uy, sali.
Dad. Jumbo.
Bukag.
Ha?
Yung bukag?
Bukag.
Eh, wag yan.
Iwanan mo na eh.
Oh?
Ayo.
Hmm, kalaki ba naman?
Iwan mo na yan dyan ko.
Laki.
Yeah.
Marami ka para may balikan kami.
Hmm.
Bu, isang bukag niya ay ilaan libo yan.
Hmm.
Ito po oh. Wala, malinaw.
No.
Pag malinaw, wala na.
Pero yung butas?
Oo.
Tama na siya.
Yan.
Wala.
Wala butas no.
Wala. Wala butas. Kinaya na. Yun, dad.
Yun.
Yun!
Oh, dito na, dito na. Malapit na. Ayun oh.
Yung laki! Birig ka na yan, oh.
Galing eh. Pula pa.
<laughs> Naka, naka ano, paano makuha yan?
Naka-attack mode.
Palo pa man, pula pa man ang mata.
Naka-attack mode. Ito, ito, ito.
Dalawang kamay.
Naka-attack mode. Puro balintong yan eh.
Hindi pa ako nasipit yan eh. Kuray pa lang eh.
Mhm.
Tsaka limango.
Ay, ay, budget, malaki. Bakal.
Yan.
Pakabila eh.
Bumabalik pa naman yan. <laughs>
Aro, siksik pa.
Daddy.
Tulog lang.
Ayun oh. Laki.
Yung malaki may bukag yan.
Yun. Ay, meron.
Meron.
Ano?
Ay, wag na. Wag na natin ituloy. Meron na, meron.
Bukag na naman mga karabas.
Halos lahat may buko na.
Yan, isa, isa, isa. Maipit ka dyan ng bato.
Diyan ka na, diyan ka na, diyan ka na.
Ipit ka dyan ng bato pag binagsak ko. Oh.
Kita-kita ang bukag niya.
Ito maliit.
Ayun, ayun, ayun.
Yo!
Tumatakbo, tumatakbo.
<laughs> Ay, bilis ka. Hmm, mabalik. Yeah, dali. Bilis din eh.
Dali ka.
Yun, kalaki!
Ayun, laki.
Jumbo! Oh, jumbo! Wala.
Ayun,
Ano? Uy!
May bukag yan.
Wala. Ay, meron.
ah, meron.
Ah, meron.
Kita agad eh.
Meron. Season nila.
Kita agad. Breeding season na.
Babae siguro lahat to.
Breeding season na yun. May bukag.
Laki sana oh.
Sayang.
Laki.
Tingnan mo nga apron niya kung ano rin.
Ano eh.
Mga babae.
Lapad. Lapad din na ito no.
Hindi.
Ayun, maliit. Ito oh. Hello. Paborito mo? Okay. Kokro.
Inubos niya pa kagabi mo sa...
You know, you know.
Yo, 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 meron no? Ah, Jay, peram Jay.
Eh, ayan, labas na siya. Kitang kita oh.
Labas na baby girl. Ayaw niya maglabas. Ito may bukag ka man. Ah, wala.
Wala. Ay, meron.
Liit-liit pa, may bukag na.
Meron. Ayun oh.
Ah, lalaki.
Pero may bukag.
Oh.
Tingin.
Ito ang gusto kong malaman dito eh. Lalaki, oh.
Hmm?
Hmm.
Balik ang kuligbag ko.
Hindi mo baga. Amazing.
Wala silang pinipili, no?
Wala.
Sabihin, babae o lalaki pala, pwede mong dala na itlog.
Ito, sobrang liit.
Saan?
Ito mo.
Saan?
Hmm.
Mahal.
Hmm.
Ay, matibay.
You know. Ay, pandukot pero makapit.
Magandang pwesto niya.
Ano siya?
Ayun, gumagalaw siya. Ayun siya. Oh.
Tapos na. Madudurog ka, di ka lumabas.
Buo ang bato eh, no? Buo ba yan?
Hmm, buo.
Ayan. Ah, may bukag din.
Meron?
Wala akong bukag.
Uy.
Wala.
Yeah, ayun siya. Ayun.
Hmm. Kaliit pan.
Baby. <laughs> Baby. Wait. Okay, takas.
Hmm.
<laughs> Hindi kaya galawin.
Baka, baka may malaki siya ilalim niya.
Ito.
Hindi kaya galawin pala to.
Na ano talaga? Tibay.
Malalim sa ilalim, malaki sa ilalim yan.
Ayun o.
Yun.
Ayan siya oh.
Hindi mo kaya angat
Ito Gio. Oh. Kitang-kita na siya.
Nakasungo agad siya oh.
Ewan lang kung mayroong ano yan.
Meron.
Ilagay ko ng bukag yan.
Maliit, yun o.
Maliit.
Sige pa, ang ating angatin mo.
Ayun, kita na siya oh.
Yeah. Apo, do.
Uy!
Do, wow, walang bukag. Do, do alimango kalaki ah.
Uy, Pong, madali ka.
<laughs> Hindi mo alam pa ako yan.
Katulis pa naman.
Yan.
Hmm?
Kahit nakahiga, naninipit eh.
Gagamba ah.
Malaban talaga, no? Hmm.
Oo.
Puta.
Bakal dad, bakal ng dad.
Kalaki.
Yeah.
Oh.
Dali ka.
Ayun boss, meron boss.
Oh, meron?
Sunod, tuwan.
Ay, may butas.
Ayun.
Meron ba na?
Ayun siya oh. Nilabas na dito.
Siya. Ayun, ayun, meron nata. Meron, ito mo. Ayun, oh. Pasukaw na.
Meron nga. Laki. Kaya kita mo.
Ayan. Ayun oh.
Yun oh.
Gagalaw-galaw siya. Ayun, oh.
Pula talaga mata.
Ayun, <laughs> maliit yata po.
Bukag.
Pwede na yan?
Ah, pwede na, sige. Tapang.
Hmm. Tapang! Hmm, pong. Umabot ang kamay mo, boss.
<laughs> Muntik na.
Yung ginawa ka niya.
<laughs> Pag nakahiga talaga, maliksi. Ayun, ayos.
Ano yan, daw, uwang yan eh. Yung kay Ponglo yung ano yan, daw sa Lagubang.
Hmm. Ano ba ito? Yung may ano siya.
<laughs> Kalaki mo man.
May ispat-ispat eh.
Ito.
Iba yung kulay. Ayun, ayun tunay.
Yeah, tago. Takbo.
Bulaga.
Bilis din eh, oh.
Bulaga. Wala ka na. Ba't kaya?
Yun. Makakaabot pa pag mali ang rapit mo.
Ay, may bukag! Ha? Ay, wala mo na eh.
Yan mo yan. Bukag ka na ba?
Yun, lumabas na yung sipit. Ayan na oh. Oh, laki.
Mhm.
No, ayun na.
Abo, jumbo.
Nako, may buko yata.
Meron?
Parang meron.
Ayun lang.
Meron yun oh.
Bukagan.
Kitang kita eh.
Dami na Ang dami na namin Ang dami na namin napakawalan mga karabas.
So, mas marami pa yung nahuli natin may bukag ah.
Ay bale. Abas, lalaki pa naman yan.
Ano ba na yun?
Atin din yan, walang iba nakukuha niya.
Hmm, tayo lang naman ang kuha rito. Sapong.
Tara, dito tayo.
Balik tayo mga karabas, dulo na ulit ng ano.
Back to base. Hmm.
Pagano na ulit, papuntang bangka.
Okay.
Ito po.
Lutuan tayo pong.
Stress.
Gaan natin. Dito natin.
Huli reveal.
Apoy na po.
Yun na oh.
Sarang na natin to agad.
Hmm.
Kay meron daw baon si Pugloy dito na malupitan eh.
Binigay ni Bugs.
Special yun.
Malup.
Narang kami ni Bugs.
Oh.
Ay narang. Ano yung bong?
Anong binigay sa'yo, Pong?
Ito.
Ha?
Sabi sa kanila eh, karton-karton na eh. Ito.
Ano yan?
Ito.
<laughs> Baka yan ah. Baka.
May manok pa kain doon.
Karton-karton.
Oh, may manok pa yun doon.
Oh, tindi.
Ay, binigyan kami. Duda siya sa lakad natin eh.
Baka wala daw kami mahuli, kaya babaunan niya kami.
Lalim yan. Sabi niya, la yan. Pait ni si Bugs. Thank you, Bugs.
Bugs, thank you. Mga kamagay.
Tindi ay.
Ito pa sana yan, daming kuha.
Ito pa?
Hmm. Oh, ano mga karabas ang huli natin oh.
Salang.
Yan! Sarang na natin.
Yan na.
Pa. Ito, ito maluto yan. Aray. Ating gatong marami para mabilis.
Hindi.
Daming tuyo dito eh.
Mga karabas, luto na itong ating kupaw.
Mm-hmm. Oh, lakas ng usok ko.
Pong.
Ganyan ko sa ano, medyo basa eh.
Hango.
Hmm?
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm.
Sapat na sa atin yung mga karabas. Dami na yan. Hmm.
Mhm. Ano pang try mo, Pong?
Luto tayo ng ano.
Ha?
Luto ko muna baga.
Ha?
Ang ano, binigay ni Bugs.
Baka?
Baka.
Saan?
Ayun.
Ay.
Yan, linis naman natin. Aray, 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 aray.
Baka.
Mga karabas, salam tayo ng tubig. Mainit. I, ano natin, luto natin yung binigay ni Bugs na ano, pandagdag sa ulam natin kanina yung ma magi. Dami pa yun doon sa kanila eh.
Ilang sako?
Tatlo pa yun doon. Eh, gabagyo-bagyo, guys, stock talaga ng ano yun, ng mga ganyan.
May expire na kasi ito eh, no?
Oh.
Kaya, need na ipamigay.
Thank you, Bugs. Woo!
Lagay mo na pong. Pwede na yan.
Lagyan na natin ah.
Uwi.
Birthday nga ni Alvin, yan ang pulutan.
Oo, oh,
eighty-eight piraso na ganyan.
Oh, wow.
Oh, tiba sila Torbilos ah.
Lagyan na natin ah.
Sarap ihin dyan, kinabukasan.
Pag kumulo yan, ayos na yan mga karabas. Grabe init.
Hirap lutuin yan po, no?
Oo.
Hirap tulutuin. Kasi lagi gapura si Bugs eh, kaya masaglit na daw tulutuin pag nag-alis siya.
Sarap yan pong. May itlog pa pong ano?
Ay, wala sila itlog.
Wala sila itlog. Magi lang talaga ang ano nila, paborito niya talaga yan.
Kanton din po.
May panto, Magi.
Hmm.
Yung binigay sa akin ano eh, bep.
Hmm.
Yung mga manok pa yun sa kanila, mga ano. Dami pa yun doon.
Diba si Jacel po eh.
Ah?
Diba, diba si Jacel?
Uwe, di ba eh? Oh.
Kataba ng Adjacel.
Taba na kasi.
Sa amoy pa lang, panalo na. Sarap.
Sarap, Bugs.
Ano?
Ngayon, okay na.
Saglit lang ah.
Sarap ang timpla. Kagaling magtimpla ni Kung Louie, ah.
Eh, ginturuan ako ni Bugs niya.
Oh, kuwang-kuha ang lasa pong ah.
Kuwang lasa.
Diba? Turuan niya ako mag gano'n yan eh. Maglagay ng tubig. Gano'ng karami.
Magkano karaming flavor ano?
Diba?
Ay,
Tikman natin ang
Ah, mangkok.
ano pa eh, di try na eh.
tikman natin ang paboritong pagkain ni Mister Bugs.
Tikman natin, Bugs. Uh, thank you kagad ah. Uh, sarap to. Ito ito nga na. Yan lang, wala pa yan. Wow! Bugs oh. May gabi ah, yan na naman ulam niya na yan. Sarap daw ito, may tuyo eh.
Ay.
Tuyo.
Umpok sa umaga.
Nga sa maga. Paghapon itlog ginalo niya dito eh.
Hmm.
Pag sa gabi, basa,
Tanghali.
Hello.
kung
Mm.
Ta eh, tanghali kinalagyan na patula yan.
umaga tuyo.
Patula tas upo.
Mm. Mm.
Diba?
Sabaw.
Hmm.
Hmm.
Araw-araw ganyan.
Banat.
Yun!
Hey guys.
Kain pa tayo.
Ay, nako.
Panginig na ako sa gutom po.
Hmm.
Kain po.
Kain po tayo, mga karabas.
Kain na tayo mga karabas.
Oh, ligyan oh, kaldo.
Tara.
Grabe. No, makarabas oh, haligi oh.
Ito, masarap sabaw.
Hmm.
Iyang di si Jassel ay no.
Abo, masarap din talaga.
Sarap.
Iyang iyang po si Jassel.
Sana na rin kamo ha.
Ha?
Sanay na.
Hindi pa naman nanonood yung phone.
Hindi yun.
Hindi, hindi ba
Buti naman.
Itong dagat lang kapanood yun.
Buti na lang po, hindi nanonood din dito.
Ano yan?
Pa. Hmm.
Mas matindi si Pungloy, mga saging-saging mga <laughs> pakain niya kay nila.
Sarap abi ng
Yung ugat yun doon dyan ang pinaka-the best.
Aba ah.
Daig, daig mo pa ng anak.
Ay, sa sabaw po nga, sarap ah. Pong common timpla po nga.
Ang galing magtimpla ni Pungloy, no?
Wala.
Ay, recipe mo yan pong.
Mm, kaya ko lang yan. Iba akong magtimpla.
Hindi ko nilagay. Kinakain niya, kinakain niya lang hilaw yan. <laughs>
Pinapapaka na.
Hmm.
Ginagawang, ginagawang sitcharon yung noodles.
Chichirya.
Pwede yan eh sila Almira, yung pinsan natin, si Bimbim. Sila Bambam. Ginadurog niya yan. Tapos ilagay nila yung flavor, eh, kalugin na gano'n.
Okay ba?
Ay, doon kakain ka nga ng chichirya.
Oo.
Hmm. Shout out sa inyo. Sa inyo ko napakatikman yan eh. Sarap. Kinten. Ano yung kinabasag niyo na yan? Ito, yung noodles. Basagin, tapos ibubo yung ano, tapos alugin.
Ano?
Sarap din ah. Luto na daw kasi yan.
Tsaka may guhit yung ano na yun, kasirulang.
Hmm.
Hmm.
Balbags, hanggang dyan lang ang tubig mo ha, para masarap.
Oo.
Abo, <laughs> expert ba?
Maganda, maganda pagkakaturo ah.
<laughs>
Kaya yung sunod-sunod ko lang din. Tama ko ganun sarap.
Hmm, kaya nga. Ah, may guide?
Hmm.
Hmm.
Ganun yan.
Kinuitan. <laughs>
Kasi
Tama, tama kasirulang na daw, may mga guhit.
<laughs> isang magi, ganyan lang.
Hmm.
Hmm. <laughs> Dalawang noodles, ganyan. Kaya pala masarap, perfecto, no?
Hmm.
Pinag-aralan talaga sa inyo Pong, no?
Uwa.
Maganda, maganda pagkakaturo po nga.
Hmm. Sino kaya nagturo kay Bags na yun?
Sino pa?
Si Bok kaya?
Sibok na.
<laughs> Hiram-hiram ka doon ng ano, <laughs> hiram mo doon. <laughs>
Bok, sarap!
Oh, Pong, ubos yung mga manok mo na nakatali doon po. <laughs>
Yung manok ko dyan, sa'yo na lang ah. <laughs>
Ano pa naman yung mga manok mo, Pong?
Hindi kaya lugi si Pong doon. May manok siya na isang inain, isang landang.
Mm.
Ngayon, nanganak yon, isang akay. Hati sila doon sa anak.
Mm.
Tapos yung, ano ba, siyam, lima yung manok na yon.
Mm.
Pag nanganak na naman yon, hati naman sila doon. Siguro mga nakaka isang libo na kami ng manok doon. <laughs> Dalawa na yung puhunan niya.
Lugi.
Ganun magpalaga.
<laughs>
Da, dalawa, dalawa lang manok, hindi dumami.
Oh.
Okay.
Pagka wala man ako.
Di ba, di ba pag may ano tayo doon, ah, wala ako ng manok ko ah.
Hmm.
Kuha lang si Pungloy ah.
Mm. Maganda naman kasi yung manok na yun. Ano yun? Nagalahi-lahi lang yun. Mga karwas, hindi kinakain ng feed. Maluwang area nila doon eh. Ganda.
Free range.
Oo. Si Alvin ang number one na supplier ng pagkain doon eh.
Hmm.
Ginabilhan talaga ni Alvin ng masustansyang pagkain yun.
Kabilis mo dami.
Mm.
Kaya pala tayong pagkain doon.
Oh.
Tumpok-tumpok lang.
Mm. Ah, ano nga, belated happy birthday, Ben. Ano sabi mo po ang handa ni Alvin?
Ganito rin handa niya eh.
Ilang piraso?
Bo, dami.
Ochenta. Ochenta <laughs> piraso ata yung binubo na yun, ano?
Tagal ka malasing dyan, wag ganyan.
Diba eh?
Sabaw eh.
Anong Uber ka dyan po?
Pati sa, pati sako yata yan.
Suray, suray. Suray si Tormilus. <laughs> Suray.
Sunod daw, itlog yung sa akin. Itlog sa sunod.
Masama pong ibigay sa Tito Dulce, ubi baga. <laughs> Sa mata. <laughs> Ubi sa mata.
Lagi na bahay yun.
Ang ginagawa doon po?
Tambay-tambay kami minsan.
Papa, papa, papak na.
Hintay kayo ano.
Papak na. <laughs> Yung muna kinapong liga, papak sila. <laughs>
Kaya pala po, isa ka rin pala po eh.
Walang sa nag nakaraan nag-inom yun, nadali ang paa ng ano, tambutso.
Diba?
Masa?
Sugat.
Paso?
Hmm.
Ano naman?
Pag nalaman sa Bulacan yun, wala. Kantahan yun. Dala.
Paano pa, paano pa tayo magsasama
Hmm.
Yan.
Hmm.
sa hirap at ginhawa?
Hmm.
Yan.
Hmm.
Kung sa silos mo pa lang,
Hmm.
Yan.
hindi na ako makahinga.
Hmm.
Aro.
Parang may patama ka na naman po ha.
Gasilos ka pala dyan.
Muto lang yun.
<laughs> Papauwi na. Baka di na mag-uwi oh.
Lapit na po nga.
Hmm.
Ano pa silos niya?
Pong.
October na po.
May ticket na pong.
Sikat na.
Hmm. May ticket na.
Yan ang pasalubong pa.
Pasalubong na lang kulang.
Magabuo na akong pamilya po.
Hmm.
Po.
Balik pa siya.
Aroy. Hindi.
Ilang taon pa po?
Dalawa.
Dalawa pa?
Ano ro eh, malaki ng <laughs> desisyon masyado.
Bas, thank you! Mm.
Appreciate na appreciate natin si Bugs, no?
Hmm.
Diba?
Sarap ng sabaw.
Hindi tayo binigyan, ti. Bu.
Bitin eh.
Bitin tayo.
Hindi, dami pa abi ulit yung bato ah.
Ay, wala, dahil pa.
<clears throat> Yan lang.
Di mo alam dahil sa'yo, ako hindi <laughs> makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tulad mo, alimangong bato.
Oh!
Tao pong!
<laughs>
<laughs>
Tumpak si Dumpo ah.
Wow.
Nitong umagilang pagkalapit labing itong umagilang.
Pagkasaya, saya.
Nice, Pongloy, kakain pa.
Wala, hindi kaya.
Di ah, kain tayo ah. Kain pa ako.
Lalaking magi. Musim talaga ito magi, sarap eh.